Hey, kumusta at welcome back sa channel. Hindi mo inexpect to. Pangalan nila biglang sumulpot sa phone mo, parang multo mula sa nakaraan. Akala mo tapos na, nilibing mo na sa isip mo. Ilang linggo, baka buwan pa nga, wala silang paramdam. Tahimik. Walang text, walang tawag, walang kahit anong sign na naaalala ka pa nila. Tapos bigla na lang, ayan na naman sila, nagme-message na parang walang nangyari. Kumakabog dibdib mo. Yung daliri mo halos mag-reply agad. Kasi totoo, namimiss mo rin yung connection na yon. Pero may parte ng sarili mo, yung unti-unting gumagaling, na bumubulong. Wag muna, hindi pa oras. Naalala mo kasi lahat ng dati. Ikaw lagi yung laging nandyan. Ikaw yung agad na sumasagot kapag tumatawag sila. Ikaw yung nagse-set aside ng sarili mong pangangailangan para lang maramdaman nilang mahalaga sila. Binigay mo oras mo, atensyon, energy, lahat. Pero kapalit? Parang wala. Tinake for granted ka. Inakala nilang hindi ka mawawala, na endless ang pagmamahal mo. At nung tapos na sila, iniwan ka na lang. Walang paliwanag na sapat, walang pag-ako ng pananagutan sa sakit na iniwan nila. Ngayon, bumalik sila. Pero ang tanong, bakit kaya? Dahil ba lonely sila? Dahil bored? Dahil gusto lang nilang maramdaman ulit na hinahabol sila? O baka naman handa na silang akuin ang mga pagkukulang nila? Hindi mo mababasa isip nila, pero eto ang totoo. Kontrolado mo kung ano ang susunod na mangyayari. Doon ka may tunay na kapangyarihan. Kasi kung paano mo haharapin itong moment na to, pwedeng protektahan ang kapayapaan mo, o ibalik ka ulit sa cycle na minsan nang bumasag sa'yo. Hindi lang basta message to, isa itong test. Test ng self-control mo, ng boundaries mo, ng respeto mo sa sarili. At minsan, pinakamatalinong gawin ay huwag sumagot. Kasi minsan, mas malakas pa ang katahimikan kaysa sa kahit anong salita. Sabi nga ni Epictetus, "No person is free who is not master of themselves." At ngayon, ibig sabihin ng pagkontrol sa sarili ay ang paglaban sa tukso ng instant reply at paggawa ng desisyon mula sa lakas, hindi sa kahinaan. Kaya bago ka mag-reply o magdesisyon na huwag na lang, gusto kong tandaan mo to. Sabihin mo sa sarili mo, tahimik ko ang lakas ko. Hawakan mo yan, kasi sa mga susunod na minuto, pag-uusapan natin kung kailan tama na huwag silang pansinin, kailan hindi, at paano mo magagamit ang pagkakataong to para makuha ulit ang kontrol ng buo. Number one, the emotional trap. Kapag nagparamdam sila matapos ang matagal na katahimikan, hindi utak ang unang gumagana. Emosyon agad. Yung biglang kabog sa dibdib, yung hatak sa sikmura, yung boses sa isip mo na bulong ng bulong. Baka may ibig sabihin to. Kahit sabihin mong kalmado ka, sa totoo lang, katawan mo na ang nag-react bago pa makaisip ang utak mo. Yan ang emotional na bitag.
At delikado to kasi madalas, napapagawa ka ng bagay na laban sa sarili mong kapakanan nang hindi mo namamalayan. Kapag yung taong nakasakit sa'yo biglang nag-message, utak mo biglang umiikot, naghahanap ng meaning. Tatanungin mo sarili mo, bakit ngayon? Namimiss ba nila ako? Na-realize na ba nila ang worth ko? Pero tandaan mo, maraming posibleng dahilan kung bakit sila nagparamdam at hindi lahat maganda. Minsan, bored lang. Minsan, nalungkot lang sa isang gabi ng Friday. Minsan, gusto lang nilang siguraduhin na may access pa rin sila sa'yo para pakainin lang yung ego nila. At oo, minsan dala ng pagsisisi. Pero kung walang kasamang pagbabago, ang pagsisising yon ay parang hit and run lang ng emosyon. Kung sasagot ka agad sa unang bugso ng excitement o pag-asa, dalawang mahalagang bagay ang binibigay mo, ang emosyon mo at ang kapangyarihan mo. Malalaman nila na available ka pa rin sa terms nila. Mararamdaman nila na kahit paano ka nila tinrato noon, sapat na yung isang message para bumalik ka agad. At kung selfish lang ang dahilan nila, ang mabilis mong sagot ang magiging kumpirmasyon na ligtas pa rin silang ulitin ang ginawa nila. Alam ng mga Stoic ang panganib na to. Sabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength." Ang oras na piliin mong huwag mag-react agad, ibinabalik mo ang kapangyarihan mo. Kasi ang mensahe nila, wala kang kontrol doon. Pero kung paano ka tutugon, iyo yon. Hindi ibig sabihin na huwag ka nang sumagot kailanman. Ang ibig sabihin, bihira ang unang reaksyon na siya ring pinakamaganda. Parang bagyo ang emosyon. Dadaan yan kung hindi mo hahabulin. Kapag hinintay mong kumalma, makikita mo ang sitwasyon kung ano talaga siya, hindi kung ano ang gusto mong paniwalaan. At minsan, kapag malinaw na ulit ang lahat, marerealize mo na ang pagsagot ay parang bumalik ka lang sa nasusunog na bahay. Kaya bago ka mag-reply sa text o tawag, huminto ka muna. Huminga. Tanungin mo sarili mo, sasagot ba ako dahil tama talaga para sa akin o dahil hindi ko matiis ang katahimikan? Kung yung pangalawa ang sagot, alam mo na agad, nakalatag na ang bitag. At ang tanging paraan para manalo ay huwag mo nang tapakan. Number two, master the power of detachment. Ang detachment, hindi ibig sabihin na wala ka nang pakialam. Ang ibig sabihin, nagmamahal ka pa rin pero mula na sa lakas, hindi na sa desperasyon. Kapag nasaktan ka, normal na reaksyon yung kumapit ng mahigpit, pilit ipakita sa taong nanakit sa'yo na mahalaga ka. Pero ang detachment, baligtad ang laro. Hindi ka umaatras dahil tumigil ka ng magmahal, umaatras ka kasi natutunan mo nang mahalin ang sarili mo ng mas higit. At ito ang totoo, kahit bihira aminin ng tao. Sa oras na tumigil ka sa habol, doon ka nagsisimulang magkaroon ng respeto.
Kapag natuto kang mag-detach, pinuputol mo yung invisible na tanikala na nakakabit sa opinyon nila tungkol sa halaga mo. Hindi mo na hinahayaan na ang kilos nila o ang hindi nila ginagawa ang magdikta kung gaano ka kasaya o kung gaano kabigat ang araw mo. Hindi ka na nakatayo sa ulan, naghihintay na bigyan ka nila ng payong. Gumagawa ka na ng sarili mong bubong. Dito pumapasok ang karunungan ng mga Stoic. Sabi ni Epictetus, "We cannot choose our external circumstances, but we can always choose how we respond to them." Yan mismo ang detachment, ang pagpili ng reaksyon. Ang pagtanggi na hatakin ka ng emosyon batay sa desisyon ng iba. Oo, ramdam mo pa rin ang kirot, ang pananabik, ang mga alaala na sumisingit sa gabi. Pero hindi mo na hinahayaan na ang damdaming yon ang magdikta ng kilos mo. Sa halip na magpadala ng late-night message, humihinga ka lang ng malalim. Sa halip na mag-check ng social media nila, inaasikaso mo sarili mong progreso. At eto ang nakakagulat para sa kanila. Kapag nag-detach ka, iba na ang tingin nila sa'yo. Sanay sila na hawak nila ang energy mo. Bukas na libro ang puso at emosyon mo. Pero ngayon, sarado na ang libro. Hindi forever nakalock pero bantay sarado na. At yung katahimikan mo, mas malakas pa sa kahit anong salita na kaya mong sabihin. Magsisimula silang mag-isip. Nakaka-move on na ba siya? May iba na kaya siya? Na-realize na kaya niya ang halaga niya? Habang mas lumalayo ka, mas nauunawaan nilang hindi na nila kontrolado ang kwento. Pero tandaan, hindi lang ito tungkol sa pagpapaisip sa kanila. Ang detachment ay proseso ng pagpapagaling para sa'yo. Unti-unti mong binabawi ang umaga mo, ang kapayapaan mo, ang focus mo. Napapansin mo kung gaano karaming energy ang nasasayang noon sa overthinking. Bawat text, bawat tingin, bawat katahimikan. Ngayon, unti-unti ka nang nabubuhay ulit. Pinupuno mo ang buhay mo ng mga bagay na nagbibigay saya, hindi kaba? Tinuro ng detachment na ang pagmamahal na walang kasamang respeto sa sarili, hindi tunay na pagmamahal, kundi dependency. At ang dependency, kulungan lang yon. Kaya ngayon, subukan mong humakbang paatras ng kaunti. Hindi dahil sa galit, hindi dahil sa pait, kundi dahil sa tahimik na kumpiyansa. Hayaan mong ang energy mo na ang magsalita. At makikita mo, hindi guguho ang mundo kung titigil ka sa paghahabol. Sa katunayan, baka dito pa magsimula ang tunay na buhay mo, yung pagbabalik ng sarili mong halaga. At sa oras na mahanap mo ulit ang sarili mo, mapagtatanto mong ang pinakamalakas na klase ng pagmamahal ay yung nagsisimula at nagtatapos sa sarili mo. Number three, control the space they once occupied. Kapag may taong umalis sa buhay mo, hindi lang sila basta nawala. May iniiwan silang bakante, isang puwang sa araw-araw mong routine at sa isip mo. At delikado yon kung pababayaan mong bukas pa rin para sa kanila.
Kasi ang totoo, kapag hindi mo kinuha ulit ang kontrol sa espasyo na yon, palagi nilang mararamdaman na pwede silang bumalik kahit kailan nila gusto. Kaya hindi sapat ang katahimikan lang. Kailangan mong bawiin yung mga lugar, ugali, at emosyonal na parte ng buhay mo na minsan ay sila ang may hawak. Isipin mo, baka dati sila yung laging tumatawag bago ka matulog. Kaya ngayon parang ang tahimik ng phone mo sa gabi. Baka sila yung una mong tinetext kapag may good news ka. Kaya ngayon parang automatic pa ring humahawak ang kamay mo sa phone para i-share sa kanila. Hindi lang basta alaala ang mga yon, pattern na sila. At ang patterns, malakas ang kapit. Kung hindi mo sisirain, mananatili kang nakatali doon. At kung nakatali ka pa rin, hawak pa rin nila ang kontrol. Sabi ng mga Stoic, hindi mo kontrolado ang lahat ng nangyayari sa'yo, pero kontrolado mo kung paano ka tutugon. Kaya ang pagbawi ng espasyo, ito ang pinakamalakas na sagot. Ito yung paraan ng pagsasabi, akin ulit ang buhay ko. Simulan mo sa mga physical na lugar. Kung dati lagi kayong nagkikita sa isang kafe, bumalik ka doon mag-isa o kaya may bagong kasama at gumawa ka ng panibagong memorya. Kung dati pumupunta sila sa kwarto mo, baguhin mo ang ayos ng kwarto. Kahit simpleng pagbabago, malaki ang epekto sa isip mo. Para sabihin sa sarili, akin na ulit to. Sunod, yung emosyonal na espasyo. Hindi na nila dapat ang unang iniisip mo pagkagising at huling pumapasok sa isip mo bago matulog. Palitan mo yan ng mas makabuluhang habit, workout, lakad, journaling, o simpleng pag-inom ng kape habang inaayos ang araw mo. Ang goal ay baguhin ang wiring ng utak mo. Para yung pagkawala nila hindi na parang sugat, kundi parang bintana na nagbukas para sa bagong posibilidad. At panghuli, yung mental na espasyo. Kapag nahuli mong sarili mo na inuulit-ulit ang mga luma ninyong usapan o iniisip kung ano na ginagawa nila, alalahanin mo, ikaw ang may control. Ilipat agad ang focus, magtrabaho sa personal goals mo, matuto ng bagong skill, o gawin ang bagay na nagbibigay saya at excitement sa'yo. Bawat sandaling hindi mo sila pinapaupahan sa isip mo, mas humihina ang kapit nila sa buhay mo. At kapag dumating yung oras na mapansin nilang wala na silang dating espasyo sa mundo mo, na napalitan na ng lakas, bagong alaala, at respeto sa sarili, yan ang pinakanakakayanig sa kanila. Kasi wala nang mas nakakakaba para sa taong tinake ka for granted, kundi ang malaman na hindi na sila bahagi ng araw-araw mong buhay. At sa oras na yon, hindi ka na lang basta nabubuhay nang wala sila. Masasabi mong umaangat ka, lumalago, at nagiging mas buo pa, lampas sa kanila. Number four. Master the art of emotional detachment. Darating talaga yung oras, pagkatapos ng sakit, na mapapansin mong yung kakapitan mong sana, at kung pwede pa, ay siya ring tanikala na humahawak sa'yo sa nakaraan, na wala na naman talaga.
Emotional detachment hindi ibig sabihin na wala ka nang pakialam o hindi ka na marunong makaramdam. Ibig sabihin lang, ayaw mo nang hayaang kontrolin ng ibang tao yung damdamin mo, lalo na nung taong iniwan ka na. Nung umalis sila, parang may dalang parte ng emosyonal na lakas mo. Pero ang hindi nila alam, kaya mo pa ring bawiin yon. Hindi sa paghabol o pagpapansin, kundi sa pamamagitan ng pagmaster ng sarili mong isip. Sabi ng mga Stoic, mas madalas tayong naghihirap sa imahinasyon kaysa sa realidad. At totoo yon, kasi sa isip mo paulit-ulit kang nagtatanong, bakit siya umalis? O ano na kaya ginagawa niya kung wala ako? Mga trap lang yon ng emosyon. Ang detachment ay yung pagbitaw sa paulit-ulit na loop na yon. Ito yung paggawa ng mental space kung saan hindi na bumabalik-balik yung pangalan niya, kung saan hindi na nakadepende ang kapayapaan mo sa presensya niya. Nagsisimula ang emotional detachment sa pagiging aware. Kapag dumating yung lungkot o galit, tigilan mo muna. Pansinin mo lang, pero huwag mong hayaan na lamunin ka, para lang yang ulap na dumadaan sa langit. Makikita mo, maaamoy mo, pero lilipas din. Hindi ito pagtanggi sa nararamdaman mo, kundi huwag lang hayaan na sila ang magdomina sa'yo. Kapag nakita nilang hindi ka na nagre-react, hindi ka na nagbibigay ng emosyonal na gasolina na dati nilang kinukuha sa'yo, mapapansin nila yon at mabobother sila kasi inaasahan ng tao na bibigay ka, hahabol ka, patutunayan mo pa rin ang halaga mo sa kanila. Pero kapag natuto kang mag-detach, tahimik mong ipinapakita na ang worth mo hindi nila pwedeng diktahan. Siyempre, hindi ito mangyayari agad-agad. May mga gabi pa rin na ang bigat, may mga araw na ang lakas ng tukso na mag-reach out. Pero bawat beses na pinipili mong manahimik kaysa magmakaawa, magmuni-muni kaysa mag-react, mas tumitibay ka. Sinasabi mo sa sarili mo, "Pinipili ko ang sarili ko." At ito ang totoo, ang emotional detachment ay nakaka-attract. Hindi dahil sa porma o pa-cool, kundi dahil sa malalim na energy na ibinubuga mo kapag hindi ka na nakatali sa validation ng iba. Kapag na-master mo na ito, doon natatapos ang kontrol nila sa'yo. Kahit anong gawin nila para guluhin ka o subukan kung mahalaga pa sila, mananatili kang kalmado. At mas malakas yon kaysa kahit anong salita. Emotional detachment hindi tungkol sa pagkawala ng pagmamahal mo sa kanila. Tungkol ito sa pagkakaroon ng mas matinding pagmamahal sa sarili mo. At pag nakuha mo na yon, wala nang kahit sino ang makakakuha pa nun. Number five, the power of delayed response. Kapag tumunog ang phone at lumabas ang pangalan nila, parang humihinto ang mundo saglit. Bumibilis ang tibok ng puso mo. Gusto mong sumagot agad? Parang inaakit ka ng ideya na baka maayos pa, baka may koneksyon pa.
Pero ito ang hindi nakikita ng iba. Ang unang sagot ay bihirang pinakamalakas. Sa totoo lang, ang paghintay, ang hindi agad pag-reply, ay isa sa pinakamalakas mong galaw. Ipinapakita nito na may control ka, na kalmado ka, at may emosyonal na maturity. Ang mabilis na sagot ay galing sa pangangailangan. Ang delayed na sagot ay galing sa pagpili. Sabi nga ng mga Stoic, ang mahalaga ay hindi lang kung paano ka sumagot, kundi kung kailan. Kung sumasagot ka agad, madalas dala ito ng emosyon, parang sumasakay ka sa bagyo na wala pang direksyon. Pero kapag naghihintay ka muna, nagkakaroon ka ng oras para huminga, mag-isip, at magdesisyon kung anong klaseng mensahe ang gusto mong ipadala, o kung dapat ka bang sumagot. Ang paghihintay, hindi ibig sabihin na ini-ignore mo sila habang buhay o nakikipaglaro ng bata-batahan. Ang ibig sabihin, nirerespeto mo ang sarili mong proseso, hindi mo basta ibinibigay ang kapayapaan mo ng walang kapalit. Sa delayed response, pinaparamdam mo ng tahimik na may halaga ang atensyon mo. Hindi ka desperado, hindi ka basta available anumang oras. Isa kang taong may boundaries at standards. Isa pa, pinoprotektahan ka rin nito mula sa mga salitang baka pagsisihan mo. Kapag mataas ang emosyon, madalas matalim ang mga salita, minsan sobra kang nagiging vulnerable. Pero kung bibigyan mo ng oras ang sarili mo bago sumagot, mas maayos mong maipapakita ang lakas kaysa ang sakit. Pwede kang magdesisyon na panatilihing maikli, klaro, at hindi mabigat ang mensahe. Isang sagot na nagsasabing, "Kontrolado ko ang sarili ko at alam ko ang halaga ko." Tandaan mo, malaki ang pagkakaiba ng pag-ignore ng tuluyan at ng sadyang hindi agad pag-reply. Ang una ay galing sa galit o sakit. Ang pangalawa ay isang aktibong desisyon, isang strategic pause para sa ikabubuti at respeto mo sa sarili. Kaya sa susunod na dumating ang message nila, pigilan mo ang sarili mong sumagot agad. Huminto. Mag-isip. Tanungin mo ang sarili mo, anong sagot ang tunay na makakatulong sa akin? At kahit magdesisyon kang sumagot o hindi, ang mahalaga ay ang pagpili mo ay galing sa lakas, hindi sa kahinaan. Number six, your self-worth test. Kapag bigla silang nagparamdam matapos ang lahat ng pananahimik at sakit, ang daming tanong agad na pumapasok sa isip mo. Dapat ba akong sumagot? Mas masasaktan lang ba ako? Handa na ba akong harapin kung anuman ang susunod? Hindi lang ito basta pagdududa. Ito ang totoong test ng halaga mo sa sarili. Bago ka pa mag-type ng kahit isang salita, tanungin mo muna sarili mo ng tapat. Kapag sumagot ba ako, mas lalakas ba ako o mas lalong hihina? Yan ang pinakamahalagang tanong kasi dito mo makikita kung galing ka ba sa confidence o galing lang sa pangangailangan. Madalas kasi, sumasagot ang tao dahil uhaw sila sa validation. Gusto nilang maramdaman ulit na mahalaga sila, na kailangan sila, na mahal pa sila.
Pero delikado yon. Iyon din ang bitag na minsan dahilan kung bakit nawala ka sa sarili mo dati. Ang Stoicism nagtuturo na tumingin tayo sa loob, doon sa mga bagay na kaya nating kontrolin. Sarili natin, mga desisyon natin, at kung paano natin pinapahalagahan ang sariling kapayapaan. Sabi ni Marcus Aurelius, "The happiness of your life depends upon the quality of your thoughts." Kung ang isip mo nagsasabi na masisira ang kapayapaan mo kapag sumagot ka, ibig sabihin, ang tamang sagot ay katahimikan. Pangalawang tanong, nagparamdam ba sila para sa'yo o para lang mapunuan yung kakulangan nila? Minsan bumabalik ang tao hindi para buuin ang nawala, kundi dahil lonely sila, bored, o insecure. Gusto lang nila ng panandaliang comfort, ng mabilis na boost sa ego nila, hindi ng totoong koneksyon. Kapag na-realize mong mas para sa kanila kaysa sa'yo ang pag-message nila, mas madali nang itayo ang boundaries mo. Hindi ka pampalipas oras o backup plan. Karapat-dapat ka sa taong nakikita ang tunay mong halaga. Hindi yung lumalapit lang kapag may kailangan sila. Huling tanong, handa ka na bang harapin ang posibleng resulta? Importante ito kasi kahit gusto mong sumagot, baka hindi ka pa talaga emotionally ready sa pwedeng mangyari. Rejection, kalituhan, o pagbukas ulit ng mga lumang sugat. Ang pagiging tapat sa sarili mo tungkol sa readiness mo ay isang anyo ng self-care at lakas. Sabi ni Epictetus, "First, tell yourself who you want to be, and then do what you need to do." Kilalanin mo sarili mo, yung mga limitasyon, boundaries, at proseso ng healing mo. Gawin mo ang desisyon na magpapatibay sa'yo, hindi yung babalik ka lang ulit sa sakit. Hindi tungkol sa paghuhusga sa kanila o pagpaparusa sa sarili mo ang self-worth test na to. Tungkol ito sa pagrespeto sa kung sino ka na ngayon. Kung ang pagsagot ay parang isang hakbang pabalik sa sakit, piliin mong manahimik at gawin itong panangga. Pero kung pakiramdam mo ay hakbang ito pasulong para sa healing mo, pumili ka ng mga salita na malinaw at galing sa kalmadong isip. Tandaan, ang tunay na lakas ay galing sa paggawa ng desisyon na naka-align sa values mo, hindi sa paghahabol ng approval ng iba. Ang kapayapaan mo, ang lakas mo, at ang pag-usad mo ay nakasalalay sa test na ito. Kaya huminga ka ng malalim, pakinggan ang puso at isip mo, at pagkatiwalaan ang sarili mong pumili ng tama, kahit na ang ibig sabihin nito ay manatiling tahimik. Number seven. Build your emotional fortress. Pagkatapos ng sakit at pananahimik, ang pinakamakapangyarihang bagay na pwede mong gawin ay hindi ang habulin sila o agad na sumagot. Ang gawin mo ay buuin ang sarili mong emosyonal na kuta. Hindi ito pader ng lamig o pait. Isa itong ligtas na lugar ng lakas, respeto sa sarili, at kapayapaan. Kapag nagparamdam sila at ramdam mo pa rin ang hapdi, ang kuta na to ang magbabantay sa'yo. Hindi ibig sabihin na titigil ka ng makaramdam. Ang ibig sabihin lang ay iingatan mo ang puso mo para hindi na muling madurog. Isipin mo ang emosyonal mong kuta bilang sarili mong tanggulan.
Dito, ikaw ang may kontrol. Ikaw ang nagdedesisyon kung sino ang papasok at sino ang hindi. Pinapahalagahan mo ang enerhiya mo bilang isang bagay na mahalaga. Ang Stoicism nagtuturo tungkol sa kapangyarihan ng boundaries. Sabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength." Sa kuta mo, doon mo ginagamit ang karunungang yon. Ang paggawa ng kuta nagsisimula sa pagiging aware sa sarili. Nakikita mo kung kailan bumabalik ang lumang sugat. Kapag nararamdaman mong gusto mong agad mag-reply, humihinto ka muna. Paalalahanan mo ang sarili mo kung bakit ka nanahimik dati. Kung bakit mas mahalaga ang healing kaysa pansamantalang saya. Ang paghinto na to ang parang gatekeeper ng kuta. Nagpapasya kung anong damdamin ang papasukin at alin ang dapat iwan sa labas. Sunod, palitan mo ang lumang masakit na habits ng mga bagong gawain. Imbes na paulit-ulit tingnan ang chat o social media nila, ubusin mo oras mo sa mga bagay na nakakabuti sa'yo. Pagbabasa, pag-ehersisyo, hobbies, o kwentuhan kasama ng mga taong tunay na nagpapalakas sa'yo. Bawat positibong aksyon ay parang bato na idinadagdag sa pader ng kuta mo, nagpapalakas at nagpapatibay sa'yo. Kasama rin dito ang malinaw na boundaries. Hindi mo kailangang sagutin lahat ng tawag o text dahil lang nagparamdam sila. Pinipili mo ang oras at salita ng maingat at nananatiling may dignidad. Kapag sumagot ka, kalmado ka, hindi magulo. At doon sila nabibigla, kasi makikita nila na hindi basta-basta na lang natitinag ang halaga mo. Tandaan mo, ang kuta mo ay parang buhay na gusali. Kasabay ito ng paglago mo. May mga araw na parang sobrang tibay, may mga araw na parang mahina. Ayos lang yon. Ang paggawa ng emosyonal na lakas ay proseso, hindi finish line. Kaya maging matiyaga ka sa sarili mo. Bawat desisyong piliin ang kapayapaan mo ay panalo na. Kaya kapag nag-buzz ang phone mo at pangalan nila ang lumabas, nakatayo pa rin ang kuta mo. Hindi ibig sabihin hindi ka na nakakaramdam, ibig sabihin lang hindi ka na madaling mabasag. Nasa iyo na ang lakas, ang kapayapaan, at ang pag-unlad. Wala kang obligasyong agad sumagot o sumagot pa man. Ang tanging utang mo ay ang karapatan mong pumili kung kailan, paano, at kung bibigyan mo sila ng atensyon. At sa tuwing pipiliin mong manahimik kaysa mag-reply ng padalos-dalos, pinoprotektahan mo ang iyong kapayapaan, ang iyong lakas, at ang iyong pag-unlad. Yan ang tunay mong kuta. Bantayan mo ng mahigpit ang sarili mo, kasi ang pinakamatibay na pagmamahal na mararanasan mo ay yung pagmamahal na ibinibigay mo sa sarili mo. Umabot ka na rito, ibig sabihin matibay ka. Tandaan mo, kapag nagparamdam sila matapos ang katahimikan, hindi lang tungkol sa kanila yon. Tungkol yon sa pagbabalik mo ng lakas at kapangyarihan mo. Ang pagpili ng katahimikan, ang pagpili kung kailan sasagot, o ang pagpiling hindi na sumagot, hindi kahinaan. Yun ang tunay na respeto sa sarili.
Wala kang obligasyon na ibigay agad ang atensyon mo, ang paliwanag mo, o ang kapayapaan mo. Lagi kang hihilain ng mundo na magmadali, na patunayan ang sarili mo, na habulin kung ano ang gusto mo. Pero ang tunay na lakas, makikita sa tiyaga at kontrol. Sabi ni Marcus Aurelius, "The impediment to action advances action. What stands in the way becomes the way." Ang katahimikan mo, hindi pader. Isa itong daan pasulong. Isang paraan para buuin ang kumpiyansa mo, ang hangganan mo, at ang kalayaan ng emosyon mo. Kaya ngayon, kunin mo ang sandaling ito at angkinin mo. Pag-isipan mo ang natutunan mo ngayon. Kapag nagparamdam sila, tanungin mo ang sarili mo. Makakatulong ba sa akin na lumago kung sasagot ako? O mas lalo lang akong mababalik sa dati? Handa ba ako sa kahit anong pwedeng mangyari? Pinapangalagaan ko ba ang kapayapaan ko higit sa lahat? Ang paglalakbay mo papunta sa paggaling at pagtibay, hindi diretso. May mga araw na madali, may mga araw na mabigat. Pero bawat desisyon na piliin ang sarili mo, bawat katahimikan na niyayakap mo, ay panalo na nagpapalakas sa pader mo. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito para makita ang lakas ng pananahimik, kung nagbigay ito ng panibagong tapang para magtakda ng hangganan at igalang ang sarili mo, pindutin mo yung like button. I-share mo rin ang iniisip mo at yung affirmation na, "Ang katahimikan ko ang lakas ko" sa comments. Gusto kong marinig ang kwento mo. At kung gusto mo pa ng mas marami pang aral tungkol sa pagkontrol ng emosyon, pagbuo ng tibay ng loob, at pamumuhay na puno ng kumpiyansa, mag-subscribe ka na at i-turn on ang notifications. Nandito ang community na to para samahan ka sa bawat hakbang ng journey mo. Tandaan mo, walang katumbas ang kapayapaan mo. Bantayan mo ito. Nasa iyo ang kapangyarihan. Gamitin mo ito ng tama. Maraming salamat sa panunood.